I F M News.
Handa na ang P N P Cauayan sa paparating na B S K E twenty twenty-three sa lungsod ng Cauayan, Oktubre twenty-seven, dos mil twenty-three. Ayon kay Police Major S M A Galiza, ang Deputy Chief Police ng P N P Cauayan, naka-full alert na ang kapulisan simula bukas, Oktubre twenty-eight, para sa paparating na Barangay Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three. Aniya, kabuuang one hundred thirty-three na kapulisan ay madedeploy para sa full force alert para sa seguridad ng mga botante at kandidato. Pinaalalahanan rin niya ang mga botante sa araw ng eleksyon na maging wais sa pagpili ng kandidato na may malasakit at makakatulong sa bayan. Samantala, wala namang binabantayan na hot area sa lungsod ang P N P Cauayan. Ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Casey Fernando para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service. Number one pa rin sa K B P Kantar Survey, Idol.
I F M News.